ten piso coin na year two thousand seven at saka two thousand nine. Yan po yung papalitan ko ng two K. two seven tsaka two nine. Wala pa akong nahahanap na two nine. Year two thousand nine ang wala pa ako. Yung year two thousand seven meron na. Pero kung meron kayong two thousand seven na mahanap, ah, bibilhin ko pa din po. Yan. Itong ibang year, ten peso lang din yan. Hindi yan nabibili kasi marami. Itong, itong year two thousand fourteen, pwede siya ng, ah, fifty pesos to eighty pesos.